Para saan po yung talahib?
Pang kubo-kubo po. Kaya lang doon ako natuklaw, hindi ko naman nakita yung ahas na tumuklaw sa akin. Yung inangat ko yung paa ko, tumakbo yung daga. Kaya ang alam ko siya ang kumagat sa akin.
Ang kamandag ng cobra ay neurotoxin. Inaatake nito ang central nervous system. Sa loob lamang ng ilang minuto ay mawawalan ng lakas ang biktima. Babagsak at mawawalan ng malay hanggang tuluyang tumigil ang paghinga. Kung iisipin, ang tuklaw ng cobra ay isang walang sakit at tahimik na kamatayan. Pero ganun nga kaya? Ano kaya ang nararamdaman ng natutuklaw ng cobra? Paano ninyo nalaman na hindi pala daga?
Iba na po yung itsura niya, tapos inaantok siya na sabi niya, ginanon niya yung mata niya. Inaantok ako, sabi niya, pero nakagat ako ng daga, sabi niya. Ay hindi, sabi ko, ahas ang nakakagat sa'yo. Kasi nagbabasa-basa din naman ako about sa mga kagat-kagat na gano'n. Kaya alam kong ahas na.
Dahil dun sa mga pinapakita niyang mga simptomas.
Oo.
Mabuti naman at palabasa kayo mga ganong information.
At saka,
Ano yung ginawa nyo nung ganon na maramdaman nyo na talagang ahas yung kumagat sa kanya?
sinakay ko na siya sa tricycle. Ako na yung nag-drive. Hindi na siya makagalaw at hindi na rin siya makasalita kasi naglalaway na siya ng madaming madami.
Nung makarating siya ng ospital, ano yun niya?
Dead on arrival na po siya. Lahat, no vital sign, sabi ng doktor. Iniwan na kasi nga patay naman na. Umiiyak ako. Kasi talagang patay na siya. Hinawakan ko yung kamay niya. Sabi ko, lumaban ka, sabi ko. Mag-pray ka. Sundan mo ako. Sabi ko sa kanya. Pero buhay po talaga siya, naririnig niya. Sabi niya, oo, hindi pa ako patay. Sabi niya, huwag kang papayag na idadala ko sa morgue. Sabi din niya yung isip niya, ano kayang gagawin ko para malaman nilang buhay pa ako? Is naririnig niya lahat.
Naririnig niya lahat daw.
Lahat ng pinag-uusapan naririnig niya. Pero yung ginawa po niya, hindi po huminto yung luha niya. Linabas po niya lahat yung luha niya para malaman na buhay siya. Tapos sabi ko, Dok, Dok, lumuluha yung asawa ko, buhay siya.
Di ba umalis na yung doktor?
Umalis po, pero ganun, Dok, Dok, Dok. Tapos yung mga nurse po, tinawag nila. Dok, Dok, buhay yung asawa ko, buhay yung asawa ko. Hindi yan iiyak kung patay na, sabi ko, kasi talagang luha, talagang dito may luha, dito may luha. Sabi, salamat po, salamat po, Lord, sabi ko. Tinignan po nila, mayroon na po silang nakuhang sign na buhay siya. Nakaganyan na lang po ako na nagpipray, nakaluhod ako doon na pero lumalaban po yung asawa nyo.
Anak.
Sabi ganun ni Doktora Lumba. Tapos sabi niya, ganun kalakas mo sa Panginoon mo, yung tiwala mo at pananampalataya mo sa Kanya, pinakita mo dahil mismo ako nakakaalam na patay na nga. Wala na talaga kasi no vital sign na ano pang sasabihin mo kung hindi patay na nga. Eh, nabuhay po siya. Bale, 6 days po siyang na ICU.
Yung
Opo, comatose na po siya.
Naku, ang laki ng gastos.
Wala. Malaki po yung kung gastos, hindi ko na po makwenta o makuwan, pero kahit po malaki yung ginastos namin, nabuhay naman po siya.
Hanggang lumabas kayo, hindi siya nakakapagsalita o okay na nakapagsalita?
Hindi po siya lalo na po nung tinanggal yung tubo, kahit nagsasalita siya, wala pong sound. Hindi po siya makapagsalita talaga, wala.
Oo.
Matagal pa po, isang buwan pa po. Tapos hindi po siya makakain, hindi siya makalunok ng tubig, kutsara.
Ito ang nakakakilabot na parte sa tuklaw ng cobra. Nakakarinig ka, gumagana ang isip mo. Subalit wala kang maigalaw kahit anong parte ng iyong katawan. Mahihirapan kang huminga. Parang iniipit ng isang napakabigat na bagay ang iyong dibdib. Habang nawawala ng pag-asa ang mga mahal mo sa buhay, dinig mo. Kapag sumuko ang doktor at idiniklara kang patay, dinig mo. Ipapadala ka na sa morgue pero kahit labi mo ay hindi mo maigalaw. Hindi ka makatutol. May isang natuklaw ng ahas na bata na na-feature din ng ibang mga kasama natin sa South. Ang sabi nung tatay, bit-bit-bit-bit niya yung anak niya, tumigil daw sa paggalaw at saka tumigil sa paghinga. Ang pagkasabi niya, komo ako'y ama, alam ko na yung anak ko wala na, sabi niya. Hindi po natin alam yon, doktor po dapat ang magko-confirm kung buhay o patay na po yung pasyente. Hindi lang si Mang Rudy ang survivor sa tuklaw ng cobra na nagkwento ng parehong karanasan. Pinagkamala ng patay pero malinaw niyang naririnig ang paligid. Napaisip tuloy ako, yung mga kababayan nating sinasabing hindi na umabot sa ospital. Ilan kaya sa kanila ang naghuhumiyaw sa kalooban? Buhay ako! Buhay ako! Anong pag-iingat po yung ginagawa niyo sa ngayon?
Tinitignan ko yung dinadaanan ko na, sir. Para <laughs> may pamalo na ako.
<laughs> Anong una? Nung <laughs>
<laughs> Oo.
sa nangyari po sa inyo, galit po kayo sa ahas?
Hindi naman, sir, hindi naman ako galit. Kaya lang kung makikita ko sila, siguradong papatayin ko na. <laughs>
<laughs> Hindi galit pero papatayin na. Pero naniniwala kayo na hindi rin sinasadya nung ahas. Palagay ko siya mismo yung naapakan nyo eh. Kaya karaniwan naman kasi ganun, defensive lang yung mga ahas eh.
Siguro, sir.
Hindi naman sila nandyan para perwisyuhin tayo, para saktan tayo o patayin tayo.
Oh.
Nandyan sila para tumulong. Sila yung ating mga natural pest control. Kung mawawala sila, mas malaking perwisyo yung mangyayari. Magkakaroon ng imbalance ang kalikasan, magkakaroon ng infestation. Yung lumikha ang naglagay sa kanila dyan. Kaya ang kailangan po talaga natin, makilala sila, malaman yung characteristics nila, at malaman kung paano maiiwasan yung engkwentro natin sa kanila.
Oh.
Nandyan lang sila sa paligid eh. Pero dahil mas malaki yung takot nila sa atin, nakatago lang yan. Perfect yung kanilang camouflage. Kahit konting sukal lang na ganyan at gumapang siya ng dahan-dahan dyan, hindi mo siya mapapansin.
Oh. Opo.
Saglit lang mawawala yan, akala mo nagiging invisible. Kaya nandyan lang sila, kasama talaga natin yung mga engkwentro na kagaya nung nangyari sa'yo. Eh, aksidente lang na nangyayari. Marami ang nagtulong-tulong para sa kaligtasan ni Mang Rudy. Mula sa punong barangay hanggang sa mayor ng Tarlac City, 10 ng mga kaibigan at mga kamag-anak. Pero ang tunay na nagsalba sa kanya, ang kaalaman ng kanyang asawa. Dahil dito, narinig niya ang hiyaw ni Mang Rudy. Buhay ako! Buhay ako!